Dali, ma. No. Aman yan, akin.
Wala na po.
Akal, akal.
Excuse me.
May ako. Hello.
Oh, hi. Musta na?
Oh, ay, <laughs> nag-upo-upo ako. <laughs> Oh, nagakuan ako.
Oh, shout out, Ate Elma Evo, watching.
Salamat ko sa imo, ma'am, tulungan mo ako eh. Nga makalakad kay Daddy.
Ano yan?
Sige. Baka sakali mahagilap ka ni Daddy Frankie.
Oo nga. Sana.
Shout out to Daddy Frankie. Eto.
Oo, Yun ang pamasko
Sige, sabihin mo na yung ano, sabihin mo na, ate, yung gusto mo kay Daddy Frankie.
Daddy Frankie.
Baka Sakali, ano, marinig ka.
Oo. Daddy Frankie, sana mahingi ako ng tulong sa iyo. Yung sasakyan na nga makapunta sa Pampanga, nga mapagamot ako kasi ako napilayan ako, nadulas ako sa banyo. Ay tapos, nagliwas ang akin buto. Ay sana sabi daw operahan, pero hindi ako nagpa-opera kasi wala ako pera igastos nga. Giningian ako ng 250,000. Ay sabi ko, kung madala lang man sa hilot, ay sa hilot na lang ako, mura pa, 500 laang. Ang problema ko, ang sasakyan ay malayo. Ay maipon-ipon. Kung maihintayin ko nga may maipon-ipon ako ng pera nga ipang-aupa sa sasakyan, ay matagalan pa. <laughs> Hirap pa ako. Ang sahod ng asawa ko, 6 ibayad namin sa upa ng bahay, 3,000 natira. Bili namin ng bigas, ulam, bayad sa ilaw.
Ayusin mo yung, ate, ayusin mo yung cellphone mo. Mata mo lang yung nagpapakita.
Oh, ayusin mo na
Ipakita mo yung buong mukha mo. Yan, ganyan.
Oo. Ay,
Para makita ka, oo.
Maipon, tapos hintayin ko nga maipon upa ng sasakyan, ay matagalan pa. Eh, si amo na hingian ako ng upa sa van ng 15,000. Ay, kay kamalayo. Sabi ko, eh, sa sasakyan na lang ang hingiin ko nga tulong sa iyo. Saan yun na lang ipamasko mo sa akin. Ay, maawa ka naman sa akin, Daddy Frankie. Ay, 3 taon na ako nagtiis. Ay, gusto ko magtulong sa akin asawa. Ay, di, eh, hindi ako makalakad. Para nga makaraos-raos din kami sa hirap.
Sige, baka sakali marinig ka ni Daddy Frankie, eh, maabot ka dyan.
Oo nga. Ay, sana, eh, dasal ko sa mahal nga Diyos nga marinig niya ako.
Ay, kahirap mo, kahirap, ma'am.
At nung pinindot mo yung mga share-share ko, yung pangalan ko lumalabas, eh, hindi naman ako.
Ay, oh.
<laughs>
<laughs> Baka turo sang mahal nga Diyos nga ikaw ang akin mapindot, nga ikaw ang mag-guide sa akin nga makakuan kay Daddy Frankie, makakontak. Ay, bakit
Oo, share ko lang yung mga yon. Kaya yun, nagpapakita.
Oo, kada pindot ko, imo talaga pangalan <laughs> lang malabas. Ay, wala ako magawa.
Pero okay na, nahanap mo na, na-follow mo na siya.
Oo, oh, napalo ko na si Daddy Frankie. Sabi ko, ay manghingi ako kaya tulong sa mga vlogger para makapagamot ako. Yun na lang ang choice ko nga makahingi ako ng tulong, nga makagamot lang ko talaga. Masauli lang ng atong paa ko. Amo 3 taon ako na stranded. Ay, ang edad ko, pila ka, ma-17 ako sa January.
Oo.
Ay, ang sabi ko, ala, huwag na ako mag-birthday kasi gamitin ko na lang ang pera mapagamot. Hayaan mo ang birthday, dami pa yan ang birthday kung buhay lang ako. <laughs> Sabi ko, makalakad ako.
Ganun naman talaga tayo.
Natakot na ako.
Iniimportante yung mabuhay tayo, yung gumaling tayo,
Isang mahirap. Yun lang ang ating ginagawa.
kumain tayo ng tatlong beses isang araw, ganon.
Hindi naman ako naghangad na mayaman ako.
Oo, ganun talaga.
<laughs> Ay, kakain lang ako sa tatlong beses sa isang araw.
Oh, yun nga, yun nga yung sinasabi ko.
Mm. Hindi naman gid ako mapagaga kay Daddy Frankie. Yun ang ginahiling ko nga matulog sa sasakyan.
Oo.
Yun lang. Ay kung makanan niya ko eh, para 500 nang man ang bayad doon sa pahilot eh.
Ay, magpahilo, oo, magpahilot ka pa.
Din, oo. Andito, ma'am, kami na nga mga gamot ang napuntahan ko. Siguro, ang nagastos ko na lapit na 60,000. Ay, ti, panghiram-hiram lang yan. Ti, pag mahiram ko, mabayaran ko pilang buwan kag maipasan. O ti, hindi naman ako makakita naman ng pera. Ay, ti, na, hindi na ako nakapagamot. Sabi ko, ano ba paggamot ko? Kung unahin ko ang paggamot ko, hindi kami makakain. Wala kami ng bahay matiraan, ipalisin kami. O kung hindi ako makabayad.
Oo.
O, te, siyempre, unahin ko muna. Sabi ko, tiisin ko lang muna ang sakit ko.
Yun na nga.
Totoo po yan.
Nakabaan ako, ma'am, kasi ko baka mahulog sa kanser. Yung nakita ko sa mga ginatulungan ni Daddy Frankie nga mga matanda nga nalumpo na, hindi na makalakad, ay nagagayon-gayon na laang sa upuan. Takot ako, singko baka malay, oh, takot tatay mo. Malay mo ay matulungan ako ni Daddy Frankie papunta doon kag makalakad ba ako? O kundi, eh, madami, malaking tulong sa akin. Sabi ko, Lord, bisan yan na lang ipasko sa akin.
Sige.
Yan na lang ang tulong. Yan na lang ang tulong na ginahingi ko, ma'am, eh.
Sige, pakishare po itong video natin para ano, baka sakali makita ni Daddy Frankie at matulungan ka.
Oo nga. Oo. Ay, sabi ko, ay dami naman natulungan ni Daddy Frankie eh. Wala naman sa nalampasan nga hindi niya matulungan eh.
O, sabihin mo yung address mo, pangalan mo, at doon ka hanapin kung sakali.
Oo. Ito, eh, sabi ko dito, ma'am.
Oo, sabi mo na dyan.
Ay, Daddy Frankie, ang akin address dito sa Batangas, sa ano, ng San Pascual, Laurel San Pascual. Ang pangalan ko, si Elma Ebo. Ang tawag nila sa akin dito, Nanay Elma. O, kilala nila ako din. Sa ka matanong. Dire kami dampi sa may school ng Laurel. School ng Laurel. Sa may tabi ng karsada.
Barangay Laurel.
O, sa tabi ng
Ano yan? Elementary?
Elementary school.
Elementary yan?
Oo,
High school.
Dire sa elementary school. Tapos lang hanapin namin bahay sa tabi lang ng karsada. Yung bahay namin ay may tapat nga tindahan nga iyan ni Yuli Store. Tapos ang kulay sang amin bahay, dilaw kag puti. Madaming halaman ang gate namin. Madali lang sa tabi. Hindi na mahirap ihanapin.
I-post ko itong video natin tapos share mo.
Oo.
Share mo. Tapos itong may isang nag-watch dito sa atin. Shout out po kay Celine Baglan. Nanonood po siya.
Ah.
Paki-share po yung video.
Nene, i-share mo din ninyo yung video kasi hindi ako makakita.
Sige po. Sige na. Ito na yung ano ng video natin dito sa Facebook. Baka sakali mapanood ka ni Daddy Frankie at matulong, malapitan ka. Sige po.
Oh, sige.
God bless po. Bye-bye.
Bye.